Hello guys, magandang araw sa inyo. So ngayon, first time nandito tayo sa Villar City, dito sa Bacoor, Cavite, no? So i-grips natin yung itsura ng buong lugar na to, no? Saglit lang. Ayan, ayan yung Daang Hari. Yung pakanan, yan yung papuntang Vermosa. Yun naman pa kanan, <laughs> yung kaliwa, Ber, ano, pakaliwa Vermosa, yung pakanan ay papuntang Alabang tsaka Daang Reyna, no? Ayan, so kaka-open lang to ngayon lang, kaka-open lang to ngayong araw na to, no? So every Sunday daw ito eh. Bukas, uh, six o'clock hanggang ten o'clock ng umaga. Isang araw lang hanggang ten o'clock. So anyway, for this video naman po, si bye check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Ivan Gambol. So sa mga ta sa matagal sa channel ko, meron siyang unang video. Uh, Mountain Peak Volcano yung Rigid M T B mo, no?
Vulcan. Hmm.
Yan, nandyan pa nga, yan, nandyan. Kasi gamit ni Idol Misa, no? So ngayon, uh, ano naman ito? Mountainpeak Everest one na uh, Rigid M T B, no? So i-check natin itong mga uh, parts na nakakabit dito. Kaya mag-start na tayo. So Idol Ivan, no, before tayo mag-start, no, tanong na kita, uh, kailan mo na i-build tong uh, Mountainpeak Everest mo?
So na-build siya ng twenty twenty-three, originally sa kapatid ko.
Hmm.
Eh nung parang tinamad na siya, binuo ko na lang.
Hmm.
So swap-swap ng mga frame. Sa hanggang nakuha ko ng gustong frame namin na Mountainpeak Everest na kulay blue.
Hmm.
Which is yung first edition niya ata to nung, ah, nakita ko sa mga research.
Ah. Ayan. Bali, ito yung, ang nauna yung Vulcan mo, no?
Vulcan.
Tapos ito yung pangalawa dahil nga doon sa brother mo na, kaso nga lang hindi na nagamit, no?
Hindi na na ano.
Kaya kayo na rin ang gumamit ito, no? So next question naman, Idol, uh, saan mo na i-ride ito so far, itong Rigid M T B mo?
So, pinakamalayo pa lang yung S C five sa Las Piñas. So, ilang rounds lang. Then, dito, first time sa Villar City dahil kakabukas lang.
Oo nga, boss nga lang, no? So yun nga, no, ito nga yung general back background sa kanyang uh, Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Yun nga, no, ito yung unang model na Mountainpeak Everest na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Aluminum sixty sixty-one, pang twenty-niner. Then ang size nito, yung seat tube nito, size medium or size sixteen. Then sinukat ko yung top tube nito, ayan, kasi may nagre-request eh. Ang top tube nito is uh, fifty-seven centimeters or five hundred seventy millimeters.
Then, tapered yung head tube, full internal cable routing, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post, through axle yung dropout, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Yan, pasensya na, tinatamaan ako ng allergic rhinitis. <laughs> Uh, next naman sa kanyang, yan kasi sinisipon ako. Uh, ito naman kanyang rigid fork. Ito yung isa sa mga pinakamaikling universal size or one size fits all na Saturn Janus na aluminum sixty sixty-one. Yung kita-kita natin doon sa twenty-nine by two point one, no? Decent yung, uh, clearance, hindi masyado malaki, hindi masyado maliit. So perfect lang, no? Uh, ilalagay ko na sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then exterior tube nito, uh, is straight or non-tapered, so naglagay siya ng adapter, no, para maging compatible dito sa tapered head tube ng Mountainpeak Everest one. Uh, quick release yung dropout, then a disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit, so ito yung kanyang M T B handlebar. Yung, uh, uh, Saturn din to, no?
Saturn.
Saturn Atlas.
Atlas.
Yan, Saturn Atlas classic, classical na, na low rise sweep, uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Sinukat ko yung lapad nito, seven hundred millimeters. Then yung grips niya, sagmit din, no? Sagmit naman, no? Na malambot naman, tsaka grippy. Na wala lang yung takip, eh, no?
Sira na.
Ah, sira yung takip. Ah, next naman sa kanyang stem. Yung stem naman niya, trident. Trident na aluminum, ang haba is sixty millimeters, then ang angle nito is seven degrees. Ito naman kanyang tapered headset, Mountainpeak na seal bearings. Ah, next naman sa kanyang seat clamp, sagmit na aluminum, quick release type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung kanya namang seat post coal, coal na, ah, aluminum. four hundred to to, idol, no?
four hundred.
Yan, four hundred millimeter ang haba, thirty-one point six millimeter ang taba, na zero setback na may dual ball, dual ball clamping system. Ah, next naman sa kanyang saddle, power saddle na unbranded, no?
Unbranded.
Na may butas sa gitna, malambot and flexible, steel riding. So idol, ano yung, ah, feedback ko dito?
Malambot siya kahit unbranded. Worth it naman.
Mm. Kung ano naman, no? Ah, bang for buck.
Ah.
<laughs> So magkano pala ibili mo dyan?
<laughs> Parang nasa one eighty sa Shopee.
Ah, one eighty. <laughs> Saan yun? Ah, sa Shopee. one eighty na lang pala to. <laughs> Yan, so ito yung feed.
Pero matagal na.
Ah, tagal na.
twenty twenty-two ko yan nabili.
Ah, twenty twenty-two.
So mas minuna yung nauna pang setup.
Ah.
Hanggang nagtagal na din.
Okay. So ito yung feedback na dito, no? So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Ayun nga, ah, pambansang drivetrain ito, ah, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Yung kanyang, ah, rear shifter, Sagmit Edison to, no?
Edison.
Sagmit Edison na eleven speed. Next naman sa kanyang, ah, M T B crank, ah, Heroic X X C three na Halotech. Tapos Shimano to, no? Shimano yung Halotech threaded bottom bracket na di ko di ko maano kung anong model, no?
Shimano na
Tignan ko mamaya.
parang siya yung ate yung kasamang stock ng, uh, ng Shimano na crank.
Ah, baka M T five oh one, no?
Ah, mga ganun.
Mamaya, uh, silipin ko, no? one hundred seventy millimeter ang crank arm, one oh four B C D.
Ayan, pang purpose built na pang one by lang dito, no? Uh, next naman, <laughs> allergy ko. Next naman yung kanyang chain ring na one by na rounded na rounded, pambansang brand na Decas na forty-two T. Uh, next naman itong kanyang flat pedals. Yan, Mountain Peak, Mount, Mountain Peak uh, C X seven. Uh, next naman sa kanyang <coughs> sa kanyang chain, K M C X eleven na eleven speed. Yung kanyang sprocket naman na pang M T B, Sagmit na eleven forty sixty na eleven speed. Next naman yung kanyang R D na pang M T B, Sagmit Edison, yan, pang eleven speed. Forma, no? Forma ng Sagmit Edison na R D, no? So ito nga kanyang drive. Ah, ito yung kanyang drive and setup na kanyang M T B. Next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Pambansang model ng Maxxis, Maxxis Space na twenty, twenty-nine by two point one na wire bead na Exitar. Yung kanyang, uh, rims na pang twenty-niner, Saturn Atlas two point zero na aluminum double wall and thirty-two holes. Yung uh, spokes and nipples nyo, uh, idol, anong brand ito?
Unbranded din.
Unbranded, no? Na stainless steel. Next naman sa kanyang uh, hubs. Anong Sagmit ito, idol? Sagmit ano to?
Kalimutan ko na eh.
I-, uh, i-rotate nga natin kung anong model. Ayun, Sagmit Evo three.
Evo.
Ayun, zero three. Sagmit Evo three. Naalala mo ba kung ilang poles ito?
Alam ko six poles yan eh. Kaso mabilis din nawala yung ingay.
Yung ingay. Yan, so, kasi type of free hub body, seal bearing. So, check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel. Medyo, ano, no, nawala yung crisp. Pero, ma matining pa rin. Yan guys, yung tunog ng Sagmit Evo three M T B hubs kapag naka-free wheel. Then, okay na, no? Then, last na lang sa kanyang brake set. <clears throat> Ito kanyang brake set, Shimano M T two hundred, pambansang brake set, hydraulic brakes and dual piston. Nasa lang sa kanyang rotors. Ah, uh, unbranded to, no?
Unbranded.
Unbranded na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran. Uh, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So, idol, uh, magkano yung total cost pala nito?
So nasa mga twenty to twenty-two thousand to twenty-two.
twenty, twenty to twenty thousand, no?
Sama natin yung mga swap, <laughs> mga, mga trade.
Mm. Yan, so ito nga guys, no? Ito nga yung Mountainpeak Everest one Rigid M T B ni Idol uh, Ivan Gambol. Yan guys, no, na-check na natin tong Mountainpeak Everest one Rigid M T B ni Idol Ivan Gambol. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So mga idols, you can shout out right now.
Shout out. So shout out sa misis ko.
<laughs>
Dito kami sa Villar City.
Shoutout kay, ano, kay Cecil pala.
<laughs>
Ayun, so after nito, magta-track read lang ako. Gagawa rin ako ng vlog separate tungkol dito sa lugar na to. So maraming maraming salamat sa pag-check ng M T B.
Thank you, thank you.
Yan guys, so maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Uh, please click the button, notification button <laughs> para matotally notify kayo. Yan guys, so maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.